Pagpapaigting sa sistema sa mga lokal na gobyerno, gayon din sa pamumuhay ng mga residente nito ang binigyang pansin ng pagpupulong ng Committee on Local Government sa Kamara. Ang detalye ihatid sa atin ni Faith Santiago, live. Faith?
Princess, itinampok sa naging talakayan ang pagsulong sa House Bills na layong uh, amyendahan ang existing Seal of Good Local Governance Act. Tulad ng pag-integrate ng Grassroots Financial at Economic Literacy Program bilang dagdag sa criteria upang madetermina ang pag-grant ng Seal of Good Local Governance. Sa pamamagitan ng mga panukalang ito, mae-empower ang mga mamamayan sa pamamagitan ng practical financial education ukol sa budgeting, saving, responsible borrowing, investment, entrepreneurship at long-term financial planning. Iginiit ni Parañaque First District Representative Eric Olivares na ang good governance ay dapat economically empowering rin. Hindi lang rin public services ang tungkulin ng L G Us, kundi pati ang pagpapalago ng isang financially capable na komunidad.
For it is only through an informed citizenry that the Philippines could have a realistic chance of eradicating extreme poverty in all forms by two thousand thirty.
Samantala, isinulong din ang Public Governance Meritocracy Act kung saan ipapatatag ang isang performance measurement system na magpapalaganap ng kultura ng meritocracy sa gobyerno. Gayun din pag-amyenda sa ilang probisyon ng Seal of Good Local Governance Act. Ang sistematikong reforma na ito ay may layong tugunan ang root causes ng mga kinakaharap na suliranin gaya ng korupsyon. Sa kanyang sponsorship message, ibinahagi ni Bataan Second District Representative Albert Garcia ang mga hakbang na maaaring tahakin sa panahong maisapasa ang panukala, gaya ng pag-institutionalize ng modified version ng Human Development Index o H D I na sumusukat sa kalidad ng buhay ng L G Us kasama ang national government.
L G Us and N G As who consistently perform well according to the indicators of the index will be recognized and given incentives, while those who see sustained decrease in their indicators may face disincentives. And this will be done in context.
Ilan sa maaaring index sa dimensions ng pagsusukat ay ang health, education, economic standards, peace and order, public safety at consumer prices o affordability. Princess, sang-ayon naman ang komite na pagtibayin ang impartiality para sa naturang panukala. At yan na muna para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Faith Santiago, Congress News.